Oh. Pare. Ano nangyari doon? Pasalamat ka, pinatakas ka ni ma'am. Kundi, himas, <laughs> reyes ka na naman, bopols ka. Oh, sige, sige. Susunod, mag-ingat ka, ah. Okay, sige.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano yan?
Kausap mo?
Ang kaibigan ko lang, oh.
Ano ba talaga ang ginawa ninyo ni Olive kay Emma?
Manang, relax ka lang. Hindi naman natuloy yung inutos ni ma'am, eh. Hi, si Emma.
Salamat. Anak, maawa ka naman, no. Pakawalan mo na ako dito.
Pasensya na kayo, Manang, pero hindi talaga pwede.
May nanay ka ba?
Ano ba naman tanong niya, Manang? Siyempre, meron.
May mga kapatid ka din?
Meron din, oh. Teka, ano ba to, interview?
Kung yung kapatid mo, kinukulong ang nanay mo, pinapahirapan, pababayaan mo ba? Matitiis mo ba ang nanay mo? Hindi, hindi pa. Kaya nagmamakaawa ako sa'yo, anak. Hirap na hirap na ako eh. <coughs> Nahihirapan na ako.
Pasensya na kayo, Manang, pero hindi talaga pwede.
Maawa ka naman sa akin.
Ayun na lang muna kayo.
Maawa ka.
Ah, Manang, pwede po ba tumulong ako?
Kayang-kaya ko na to. Umupo ka na lang dyan.
Emma, anong meron?
Huh?
Bakit parang ang aliwalas ng mukha mo?
Ah, hindi, wala ho. Ay, Manang, si Danilo po, nakita niyo? Kasi sabi niya sa akin kanina maglalakad-lakad lang ho siya eh.
Ay oo, nagpunta sila sa Batis kasama si Bino. Kasi ang alam ko, dun lang yung may signal ng telepono. Tatawagan daw yung anak niyo.
Mm.
Tao po!
Jade?
I knew it. Asan si Danilo, ha? Danilo? Love!
Jade! Di ka talaga nahihiya!
Love?
Jade!
Isa lang ang kama dito. So, dyan kayo natulog? May nangyari ba sa inyong dalawa? Sumagot ka! May nangyari ba sa inyo ni Danilo?
Bitawan mo ako.
Sabi ko na nga ba, napakalanding mong babae ka!
Aray!
Talagang babae ka, ha? Ah! Inaahas mo pa yung fiancé ko, napakalanding hayop ka!
Ah! Ah!
Ah!
Huwag mo saktan si Emma!
Bitawan mo ako! Die, you shameless vermin!
Aray ko!
Die!
Ah!
Di mo, ha?
Pasensya ka na talaga, iho. Ang akala ko ay eh, merong uh, signal doon sa batis. Eh, ganito na laang. Ihahatid na lang namin kayo palabas ng gubat.
Naku, huwag na po, Manong Bino eh. Ang laki na po ng abala namin sa inyo eh. Kami na lang pong bahala ni Emma.
Sige, kayo masusunod. Tara!
Malandi kang hayop ka! Yan ang bagay sa'yo!
Tama na! Tama na!
Di talaga titigil ang bunganga mo, ha?
Sandali lang. Sandali lang.
Kanina pa ako nagtitimpi sa'yo.
Sandali lang. Okay ka lang. Huh?
Don't be stupid, Logan! Bago mo depensahan yung babaeng yan, bakit hindi mo siya tanungin kung anong ginawa niya?
Bakit ba? Anong ginawa niya sa'yo para saktan mo na naman siya?
Are you that stupid? Habang tayong dalawa nag-aalala buong gabi, kakahanap sa kanila, this woman was so busy spreading her legs for my fiancé!
Ano?
Tanungin mo siya!
Totoo bang sinabi niya?